two horsepower na T C L. Ang model ay aha, T A C twenty-two C S A K E I. Yan yung ating check ng, ng sensor niya. So mag-start tayo sa discharge sensor. Yan yung discharge sensor niya. Ang value niya ay ito. So yan ang value niya, fifteen point six kilo ohms. Tapos sunod natin yung ating tube sensor, itong kulay black. Papunta dito, doon sa sensor dito. Yan, yung tubo, yung tubo. Yung ating condenser, yun yung discharge sensor. Ay, discharge, um, paano to, tube sensor. So ito. Yan. Ang value niya ay three point nine nine kilo ohms. Sunod naman yung ating ambient sensor, itong kulay yellow. Punta dito. Ayan. Ito yung ambient natin. Ambient sensor. Meron siyang three point nine one kilo ohms. Yan. Ating mga sensor, outdoor sensor. <clears throat> Value ng outdoor sensor. So, yun lang. Okay na, sir. Okay, dito naman tayo sa indoor. Check naman tayo ng sensor niya. So, ito yung ambient sensor niya. Kulay yellow, nakalagay yan dyan. Yan, check natin kung ano, kung yan ang ano niya. Mariread natin. So, ito yun. Yan, meron siyang three point eight three kilo ohms. Then, yung isa naman na ano niya, na wire, kaya napunta yan dun sa may tube sensor dun sa loob. Yung mga tubo dun nakalagay. So, ito naman ang kanyang value. Yan. So, meron siyang three point nine one kilo ohms. Yan. So, yan yung ating sensor dito sa indoor ng two point five horsepower na T C L. Okay.